Mga kababayan, yung ating unang pag-uusapan na kung saan ay posible kaya, nako, posible kayang madawit, no, or isa si Magalong eh, sa may warrant sa I C C. Na, nagtatanong lang nga, nagtatanong lang. Nako po. Posible kaya mga kababayan na si Mayor Magalong ay kasali na may warrant ah, sa I C C. Nako po, nako, Diyos ko po. Alam niyo mga kababayan, kaya siguro, 'di ba, ah, maingay itong mga to kasi nga may mga <laughs> problem. Alam niyo, ang dahilan kasi ng mga D D S mga kababayan ay kaya sila nag-iingay para makita ng tao na nag-iingay sila, nakagawa sila ng mabuti, nakagawa sila ng ayos, wala silang kasalanan, 'di ba? Pero mga kababayan, hindi nila iniisip na kada ingay nila, nasisilip sila. 'Di ba? Oo, nasisilip yung mga kabulastugan na ginagawa nila. Ayan. And uh, eto na nga mga kababayan. Naku po, like, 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 share, and subscribe po kayo. According po dito, mga kababayan, no, sa balita, ang uh, ito kasi post, no? Ayan, Usec has the perfect job for B B M. Magaling magsibak at may vlog, magre- mag-reply on trending subject. Ayan, ito po mga kababayan, The World Tonight. Galing po ito sa post ng The World Tonight na kung saan po merong caption ang kanilang page, no? The World Tonight page. Mm-mm. Diyos mio marimar, di ba ma'am? Mm-mm. Ito po, The World Tonight, sabi dito sa post ng The World Tonight. Kwinestyon ni Presidential Communication Office or P C O Undersecretary Attorney Claire Castro si Baguio City Mayor Benjamin Magalong kung may ginawa ba ang, ang alkalde hinggil sa mga sinasabi nito na mga kamalian sa execution at mga ulat sa war on drugs campaign ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maliwanag merong mga intensyonal na ginawang pag, pag tege or pagpatay, nandun ka, sabi ni Jose Claire Castro. Ano ang ginawa mo doon sa mga nalaman mo na mga pulis na nagkakaroon ng intensyonal sa pagpapapatay? Saad ni Jose Claire Castro sa kanyang live stream nitong linggo, October nineteen. Iginiit niya rin na dahil naging Oversight Committee Head si Magalong, ay dapat maimbestigahan din ito ng International Criminal Court or I C C. Baka hindi alam ng I C C na Oversight Committee Head ka, Magalong, ng Tokhang. Kausap mo yung mga generals, kausap mo yung mga pulis na nagpa-implement, but you didn't do anything na sila ay mapanagot. Hindi ka str- stranger sa Tokhang. You're there. You're part of it. Di ba?
Ani kay Usec Claire Castro. Nako po sa kanyang vlog. Nako, mga kababayan, eto na nga. Diyos ko po. Ah, feeling ko kaya dumikit kay P B B M si Magalong noon at makapasok siya sa I C C para, ah, sa I C I para mag-spy kasi D D S yan for sure in my opinion. Eh, sa totoo lang mga kababayan, D D S naman talaga siya. Bakit? Sinabi lang niya na hindi siya D D S. Pero isa siya ah, sa mga kasali noong panahon ng Presidente pa si Digong doon sa ginagawa nilang ah, ah, W O D or War on Kemerot Keme. Mm-mm. So, ayun, mga kababayan, ito nga, ah, panuorin natin na Usec Claire, ah, sangkot si Magalong sa Tokhang. Nako po, mga kababayan, Diyos ko po. Ah, ito, ito, ito ha, mga kababayan. <clears throat> Ito, ito, ito. Hanapin natin, mga kababayan. Diyos ko, ano kayang vlog ni Usec Claire ito, mga kababayan, na lumabas na si Magalong daw ay uh, tawag dito. Ito, ito, may, may link kasi mga kababayan na inilabas. Ito po, sa post nitong, uh, ano ba to? Yung binasa ko kanina na page na naglabas, no, ng post na kung saan ay sinabi ni Usec Claire Castro na Oversight Committee Head pala si Magalong sa Tokhang. So ito po yung vlog ni Usec Claire Castro, mga kababayan, noong nakaraang, uh, ano ba to? <clears throat> Three days ago. Mm-mm, mga kababayan, na vlog ni Usec Claire Castro. Nako po. Ito, wait lang ha mga kababayan, may ads lang. Mm-mm. Diyos mio Marimar.
Yes, hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Today is October nineteenth, twenty twenty-five.
Mm.
At uh, okay bang ating audio, mga clear? Okay, uh, okay, okay. Oy, nandito na si Banat Boy. Ikaw talaga, ah, nanguna ka pa.
Mm.
Anong oras ka dumating? nine fifty-four, <laughs> nandito ka na.
Nako po.
eleven o'clock yung start natin. Nandiyan ka na. Teka lang, pero bakit nung panahon niya,
Mm.
alam naman niya yung Tokhang,
Mm.
ba't hindi siya nasasaktan?
Mm, di ba?
Hindi siya nasasaktan para sa kapwa niya Pilipino.
Mm.
Kaya sabi nga ni Colonel Espenido, yung P N P nagamit na sindikato.
Di ba kaya nga umalma yung P N P, si, ano, si, si General Jean Fajardo at the time.
Mm.
Kasi sinabi Espenido, panahon ni dating Pangulong Duterte, yung P N P nagamit bilang isang malaking sindikato. Pero hindi siya umalma.
Mm.
Walang transformation. Di ba?
Because I know there are a lot of uh, good policemen. Far more, we have more policemen for that matter that have good intentions. You know? Kaya lang nasisira lang ng mga, ng may mga bad eggs.
Mm.
So when it was said that there is a grand conspiracy
Oh, may, may nasisira ng mga bad. Oh, pero at that time na ginawa, umanong ginawa ni dating Pangulong Duterte na bad bilang sindikato, hindi, hindi siya kumilos, di ba?
Mm.
to conceal a criminal enterprise within the P N P, ikaw ba ay may pagtanggap na totoo naman talaga itong nangyayari o may galit din kung bakit humantong sa ganito?
Well, uh, alam mo, nakikita ko yan, eh, lalo na nung pag-imbestiga namin doon sa, di ba, we were part of the five-man committee that uh, evaluated yung resignation and we saw the flaws. Nakita rin namin yung indiscretions ng many of our senior officers, especially generals, especially their judgment call kung ganito yung sitwasyon.
Ma'am Rosario, hello po. Mm.
Minsan, mali-mali yung one decision. But, uh, alam mo, Carmina, the way I see
So when it was
and um, during the, uh, nalaman yung mga ibang katotohanan na mali-mali yung very strategic.
Mm.
You cannot do it in a matter of five years, ten years. Head of the um, alam mo kasi yung transformation.
Kita nyo mga kababayan, sa totoo, na nag-react nga si Usec Claire Castro. So ngayon mga kababayan, eto, dalawa lang naman, dalawa lang ang aking reaction dyan. Kaya siguro, itong si Magalong ay kumbaga parang sumipsip siya kay P B B M. Diba? Ayan na naman si Ma'am uh, Malurosimo, nawala na naman daw ako. Paanong nawala? Diba? Kanina may nag-comment dyan na nawala din daw ako. Diba? Paanong nawala? Yan dito ako, oh. Oh. Diba? Kanina may nag-comment dyan. Oh. Hindi ako nawala, nandito lang ako. Mm-mm. Kanina siguro, kasi natapos na yung live natin kanina. So ngayon mga kababayan, ito yan. Ah, oh, ito yung ano, ah, ito yung reaction ko patungkol dyan kay Magalong. Kung napansin niyo noon, kaya siguro uh, dumikit siya kay P B B M, kaya siguro uh, kumbaga parang sumipsip. Kasi actually mga kababayan, sa dinami-dami po, di ba? Mm-mm. Sa dinami-dami po mga kababayan, mga politician, no, nakikita po natin na, di ba, inano pa nga si Magalong noon na ang sabi ay pinatawag nga siya sa Congress, na ang sabi niya ay Hindi daw siya pwedeng magsorry sa mga congressman na nagsabing ganito, may mga congressman daw sangkot sa ganito, sangkot sa ganyan, wala daw siyang dapat isorry. Kasi pinatawag na siya sa Congress, hindi siya humarap. Ngayon, nagugulat na lang ako mga kababayan na merong isang time na pumunta si P B B M sa may kalsada, no, na rock knitting issue ni Eric Yap ay parang overpriced yata yun na thirty-six billion, nasangkot nga daw si Pulong at si Eric Yap dyan sa thirty-six billion overpriced rock knitting sa Benguet, no? Ang nangyari mga kababayan ay pumunta si P B B M doon kasama si Magalong. Nagulat ako nung time na yon, nakalipas tatlong araw, nagulat na lang ako, nagtayo na si P B B M ng I C I, tapos nagulat ako si Magalong nakasali. Eh, di ba, kahit kayo mga kababayan, tanungin ko kayo, hindi ba kayo nagtaka noon na ang sabi nga ni P B B M, nagtatayo siya. Salamat po, Ma'am Malu. Eh, si Ron. Mm. Sabi nga ni P B B M noon, kasi tinanong nga siya sa podcast dito sa mga, di ba, may mga media outlet na pumupunta sa Malacanang na nag-i-interview kay P B B M, iba-ibang media. O, outlet ha, hindi outfit. Di ba? Mm-mm. Ngayon, mga kababayan, <clears throat> sa totoo lang mga kababayan, ito ang nangyari. Ang sabi ni P B B M, ang ipapasok ko dito sa I C I ay hindi mga politiko na may power or may posisyon. Gusto ko ang ipasok ko dyan ay yung mga wala sa posisyon. Kaya nagulat ako mga kababayan, biglang dineclared, no? Kasi pinangalanan na nga ni P B B M. Nagulat ako, ba't nakasali si Magalong? Eh, ang, ang nasa isip nga natin noon, mga kababayan, ay baka si General Torre, si Trillanes, si Benhur Abalos. Kasi di ba mga walang power, tapos wala sa, wala sa posisyon, at saka mayroon naman silang mga, ah, di ba, meron silang mga tawag dito, mga radar, may mga intel, di ba? Sa madaling salita, may mga ano sila, mga nalalaman, di ba? Kaya nagugulat nga tayo, nga akala nga natin, baka si Trillanes ilagay, baka si General Torre, kasi floating si General Torre noon, sinibak. Mm-mm. Tapos, uh, baka si Benhur Abalos, oh, yun, yun pa nga ang pinag-iisipan natin eh, di ba? Yun pa nga yung ating uh, pinag, uh, anuhan, hula, hinuhulaan na baka ipapasok nga sila ganito ganyan. Ako, mag-ingat kayo mga D D S, mag-ingat kayo mga kawatan. Yun ang iniisip namin, natin din dito, at nagre-react pa nga tayo. Nagulat ako after three to four days, no? Mga kababayan, ay si Magalong. Kaya ngayon, medyo nasabi ko, parang si P B B M hindi yata tumupad sa kanyang sinasabi. Parang si P B B M, diba? Hindi yata niya sinunod yung sinasabi niya na walang siyang ipapasok na politisyan na may posisyon kasi conflict of interest. Eh, nagulat ako doon na ganun-ganun na lang ang nangyayari. Eh, hindi natin alam, baka si Magalong nga sumipsip. Kasi syempre, habang nakasama niya si P B B M doon, di ba? Baka Ganun-ganon, ganyan-ganyan. Oo, sumisipsip. Mm, alam niyo naman, pag ang linta, makadikit ng kalabaw yan. O, kahit ang kalabaw, pag sinisipsip niya yan, gusto niya siya na yung kalabaw. Di ba? Siguro, nagpapalakad ng mabangong salita, di ba? Nagpapalaki, nagpapahaba ng papel. Kaya ngayon, kinuha siya ni P B B M na I C I advisor. Oh, syempre, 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 kung kaharap mo si Marcos ngayon, syempre magpapakitang gilas ka, di ba? Mm-mm. Syempre magpapaano ka, di ba? Ako din nagulat bakit si Magalong i-mayor siya. Kaya nga, di ba? Yun ang sabi kasi ni P B B M na wala siyang ipapasok. Kaya ngayon mga kababayan, sabi nga namin natin na bakit yan, i-D D S nga yan. Kaya nga ako nga, nagugulat ako dun, bakit ganun ang nangyari. Pero bukod dun, siguro yung mga reaksyon natin at sa mga kapwa ko vloggers, no, siguro na iparating nga nila, no, na iparating nila doon kay P B B M sa pamamagitan, kung sino man yung mga malalapit kay P B B M, may nakabalita siguro na, naku, P B B M, ha, iwasan mo yan, ha? Naku, P B B M, ha, ligwakin mo yan. Kasi bakit? Bata ni Bong Go yan. Eh, makara, makaraan, na, na, nagkataon mga kababayan na tatlong araw nakaraan, simula nung ginawa siyang advisor ni P B B M. Ang sabi, hindi pa nga sinabing advisor eh. Ang sinabi pa nga dun, parte siya ng I C I. Wala pang sinabing advisor. Nalalaman na lang natin nung, uh, nag, ano siya, nagboluntaryong mag, re, mag, uh, resign bilang advisor ng I C I. Doon natin nalalaman na ah, advisor pala siya, hindi pala siya parte ng investigation group, ah, doon sa I C I. So ngayon mga kababayan, siguro may nakapag-sumbong uh, doon kay P B B M, may nakapagbigay ng source na P B B M, umiwas ka dyan. Ba- bakit? Manok ni Bong Go yan. Baka si Magalong maraming alam ganyan, ang ituturo lang niya na kanyang nalalaman ay yung base lang doon sa mga nalalaman niya. Pero yung the rest ng iba na alam niya, hindi niya sasabihin, lalong-lalo na pag-connected sa mga Duterte. Oo, kaya doon na nangyari mga kababayan na biglang sumulpot itong si uh, Senator Antonio Trillanes or dating Senator Trillanes, di ba? Tama, two weeks lang siya, di ba, Ma'am Lily Tunini? Oh, dito na lumabas si Trillanes na may binuko nga siya about Magalong. Mm-mm. So ngayon mga kababayan, ito ipapakita ko sa inyo ha. Ano ang sabi ni Senator?
Serious about getting to the bottom of this.
Oh.
Tingnan niyo yung pinakang malalaki. And that is yun kay Pulong, yung, yung distrito niya.
Mm.
fifty-one billion. Ngayon, sobra baha doon, ha?
Mm.
Tuwing umuulan, talagang baha. Mm-hmm.
Yun ang unahin dapat.
Mm.
Kasi doon nagsimula yung sindikato eh, nung naupo sila sa pwesto.
Mm.
Tingnan nyo yung, yung mga Usec Bernardo, yung mga ano.
Mhm.
Sila nag-promote niyan. Sila naglagay niyan dyan.
Mm.
Oh, okay. So doon na set up yung sindikato. Kaya nagtuloy-tuloy na parang akala nila normal na lang na gano'n.
Oh. Mm.
So, kaya sabi ko, we need to get there. That, that's why I was questioning itong si uh, Mayor Magalong.
Mhm.
Kung talaga independent ka, uh, bakit hindi mo inuuna yung mga malaki? And
Ayun, Sir Pau Rosimo, happy, happy birthday po sa iyo, sir. And uh, hope more birthdays to come in your life, good health, success, and blessings. Now, mabuhay ka hanggat gusto mo, Sir Pau Rosimo, and happy, happy birthday. Yeah, thank you sa araw-araw na pagsuporta sa akin and happy birthday po. Ayan, continue tayo. Mm.
in fact, nung twenty twenty-two, nung campaign nun, nagkausap kami.
Mm. Ah, ito, pakinggan nyo ha, mga kababayan, na noong twenty twenty-two campaign, no, pumunta ito si Senator Trillanes doon kay Magalong sa Baguio.
Uh,
Nagkausap nga sila. Ngayon, mga kababayan, ang uh, sinabi nga ni Senator Trillanes dito ay may naikwento daw si Magalong sa kanya. Ah, ito na. Ngayon, mga kababayan, sa totoo lang, ang akala siguro ni Magalong ay ah, si Trillanes mapagkatiwalaan niya. Ang akala siguro niya si Trillanes ay kakampihan siya. Eh, syempre, si Trillanes nakakaamoy yan ng uh, kakaibang elemento, di ba? Oh. So, syempre, si Trillanes tahimik lang. Oh. Ay, syempre, akala din siguro ni Trillanes ay uh, magka-vibe sila kasi anti-corruption nga naman sila, di ba? Galit sila sa mga kurakot. Na, nagre-rebuilding nga sila noon dahil ayaw nila sa kurap. Oh, ang problema ngayon, tignan nyo. May binuko si Trillanes dito. Mm.
um, nagrereklamo siya sa akin about yung rock netting sa...
Mm.
Yes, yes, yes.
Oo. Oh, sinasabi niya, dyan, ten percent lang yung, yung ginagastos. Tapos yung budget, uh, yung ninety percent nakukuha na nila.
Mm.
thirty-six billion yan, sabi niya sa akin. Ito, in-identify niya kung sino-sino yung mga behind it.
Oh.
Pero mga konektado sa Duterte administration.
Ayan na.
Kaya nagtataka ako, why are you crusading about it now when you know about it nung panahon pa ni Duterte?
Oh, ayan na.
Di ba? Ba't hindi ka, hindi ka nagsasalita noon? Ano ba to?
Ayan na. Ah.
Uh, ngayon lang sumulpot?
Oh.
Alam ko, hindi.
Selective memory.
Oh, yun. Tapos up to now, hindi niya sinasabi kung sino yung ano. Nung pumunta sila sa Davao, hindi sila pumunta sa Davao City, sa Davao Occidental pa.
Oh, di ba?
So kumbaga, uh, sabi ko, you cannot be independent yeah, kung Duterte supporter ka.
Mm.
Dating Senador Antonio Sonny Trillanes, ikaapat, ay nagsabing justified ang pagkakatanggal ni Mayor Benjamin Magalong sa Infrastructure Corruption Investigation, I C I.
Mm.
Ayon sa kanya, questionable ang pagiging independent ni Magalong.
Diba? Kita ninyo? Ngayon, hindi naman yan sasabihin ni Senator Trillanes kung hindi totoong nakausap niya si Magalong. Ayun, Sir Michael Villarin, hello po. Hindi niya sasabihin yan. Ngayon, kasi ganito yan mga kababayan eh. Kung hindi totoo ang mga binitawang salita ni Senator Antonio Trillanes dito sa mga kwinento daw ni Magalong di umano sa kanya, na sangkot daw dyan si Pulong at si Eric Yap na yan sa budget na thirty-six billion na rock knitting sa Benguet, pwedeng kasuhan ni Magalong si Trillanes ng cyber libel. Kahihiyan yan, paninirang puri yan. Kaya malaking aligasyon yan na ah, takot siya kay Pulong, ah, manok siya ni Digong, di ba? Pwede niyang kasuhan si Trillanes. Hindi lang libel, marami pa. Mm-mm. Kasi, syempre, nasa power si Magalong. Ang problema dyan, bakit ang sagot ni Magalong hindi daw niya alam? Di ba? Sasabihin mo, hindi alam. Oh. Bakit ganun lang ang sagot mo, hindi alam? Oh, bakit hindi ka mag-file ng uh, aksyon? Hindi ka a-aksyon sa ginagawa niyang ganyan? Kasi kasiraan yan eh. Oh, paano yung mga bumoto sa'yo sa Baguio na ang inisip nila maka-B B M ka? Oh. Siyempre, magdadalawang isip yun. Sa sunod eleksyon, baka hindi ka na iboboto, nasisira yung pangalan mo. Mm. Di ba, mga kababayan? So ngayon, mga kababayan, bakit ganun lang ang reaksyon ni Magalong? Di ba? Oh, playing safe, sabi ni Ma'am Lily Tonini, di ba? Oh. So ngayon, mga kababayan, mm, di ba?
Sinasabi niya, straightforward na maka-Duterte siya.
So yun ang katotohanan. Lalo na nito, hindi, at saka yung itong nilabas ni Usec Claire, mga kababayan, yung uh, tawag dito, sinabi na oversight uh, committee siya sa T0KH4NG ni Digong noon. Hindi po tayo magtaka. Bakit? Kasi nandoon naman talaga siya. Oo. Eh, active siya noon eh. Nung panahon ni Digong, nasa power, nasa posisyon pa siya bilang parte ng P N P. No? So, hindi natin yan maitanggi. Na, ngayon mga kababayan, ang napansin ko lang kay Magalong, kaya po siya siguro pumasok kay P B B M, nagbaka sakali siguro na malay mo magtiwala si P B B M sa kanya, di ba? Malay mo si P B B M makuha niya ang loob ni P B B M tapos hindi nakakalkalin ni P B B M yung problema niya. Di ba? Kung sakali man, eh ang problema mga kababayan, meron sigurong nakapagbigay ng hit kay P B B M, nag-hit na na, oh Mister President, iwasan mo yan, bato ni, oh, manok ni Bong Go yan. Oo, sabi nga ni Magalong, hindi ako D D S, pero malaki ang utang na loob ko kay Bong Go. Hmm. Sabi ni Magalong yan. So, kung meron pala siyang malaking utang na loob kay Bong Go, so what do you think? Kakampink siya?
<laughs> Di ba? So yun po, yun na mga kababayan. At eto na nga, sangkot nga ba si Magalong, no? At kasali nga ba siya sa may warrant sa I C C? Kasi Oversight Committee Head siya eh, di ba? Ibig sabihin ng Oversight Committee, kasali siya sa plano. Alam niya yung plano, isa siya sa nagpaplano at kasabwat siya doon sa plano na yon. Di ba? Oh, Oversight Committee Head ka. Oh, so ibig sabihin ng Oversight Committee Head, no? Kada may plano si Digong, kada may master list si Digong, meron ka ding kopya. Oversight Committee Head eh. Head, ibig sabihin, malaki-laki yung power mo doon. Di ba? Malaki-laki yung uh, papel mo doon. Oh. So ibig sabihin mga kababayan, ah, hindi natin alam, di ba? Baka, di ba? Baka pag may mga, naku, sa totoo lang, pag pag yung vlog ni Usec Claire na yan, oh, pag nakalat sa media yan, oh, pa, tapos itong vlog natin ito, mapanood ito ng media na nag-react tayo, galing kay Usec Claire at pinost pa ito ng ibang mga social media or pala, politics media outlet, mm, or mga politics content creator. Siyempre, darating at darating ito, no, sa I C C. Malay natin, itong, itong pag-vlog natin ngayon, merong mag-send dito doon sa I C C mismo, or else doon kay Trillanes, di ba? Or else doon kay Attorney Conte. O, si Kent, nagre-react pala siya na sinabi ni Usec Claire Castro na si Magalong daw ah, ay isang oversight committee head pala sa Tokhang. So, may possibility ba o pwede kaya siya maimbestigahan din ng I C C? Nako! Nako! Malayo na, hindi malayo, di ba? Malapit, di ba? Mm-mm, sa madaling salita, nako po. Oo, oh, Sir Kent, napanood ko po yung buong interview ni Magalong. Talaga alam ni Magalong ang galawan ng Tokhang, di ba? So, bakit niya alam? Kasi nga oversight committee head siya. Nako po. Ha? Ala, Diyos ko. Nako po. Mm-mm. Na, si Bato pa naman ngayon, nawala na. Na, saan kaya si Bato, mga kababayan? Kumusta na kaya si Bato? Oo. Ano na kayang nangyari kay Bato? Hindi ko na nga nakikil, nakikita. Pero nung nakaraan, nakita ko, naligo siya doon sa may ano, alam mo yung kawa na inaapoyan? Ginawa niyang baboy yung sarili niya.